Hey, what's up mga kapalet? Welcome back to my channel, Kapallet Vlogs. For today's video mga kapalet, Dama Puzzle Tutorial. First move yung white, second move yung black. At dito po dadama yung black sa ibaba na yan mga kapalet. Apat na piyon niya mga kapalet yan, dito dadama. Lahat po yan nakikita nyo na yan ay wala pang dama mga kapalet. At itong white naman mga kapalet, apat na piyon, dyan din sa ibabaw dadama mga kapalet. Yan, piyon, dyan sa ibabaw dadama. Apat po yan, ito apat. Yan. Mga in-game techniques mga kapalet para hindi na tumabla pa yung black. Ituturo ko sa inyo, kaya naman kung related ka sa ganitong content, huwag mong kaligtaan na mag-like, share, follow mo na rin para manotif ka sa mga bago kong video na ilalabas. Kaya samahan nyo ako mga kapalet. Tara na, let's go! Ganito lang kasimple mga kapalet para hindi tumabla. Napaka-importante yung sacrifice. Ito ang una natin gawin, sacrifice. Pakain tayo dito. Kakain ng 1-9 yung black. Sabay, i-trap natin dito, harangan natin. Cover tayo dito, kalso natin. Tira tayo yung 4, 5. Ayan. Ang the best move na gagawin ng black dito, mga kapalet, may option. Ito, bawal na siyang gumalaw, di ba? Natutukunan nitong piyon. Ito option, pwede tumira ng 14-3 or 14-2. Okay. At ito din, 7-2 or 7-3. Option. At dama, nasa 9, pwedeng tumira ng 9, 5, 9, 1, 15, 15. Alright, mga kapalet. Ang pinaka the best dyan, para tumagal yung laban, eto lang, pakain natin itong dama. Yan. Pakain natin yan. Yan ang pinaka the best na move. Para pagkain na ito, dyan. Ha? Unahin natin yung unang variation na yon. Bakit natin pinakain? Mamaya, ipapakita ko sa inyo bakit ko pinakain. Babalikan natin. Kaya pinakain niya mga kapalet kasi dadama na ito, no? Dadama yan yan dyan. So kung hindi mo ipapakain yan mga kapalet, tingnan nyo ha. Ha? Tingnan nyo. Ang gagawin ng black dito, dito titira yan. Okay? Sabay dadama sa dito. Dito yung white sa 5, 10. Yan. Siyempre, ang gagawin ng ano dito, ng black ay magpapakain na. Or pwede dito tumira. Okay? Pero ang pinaka the best na tira nito, dito sa 3, 7. Pagkain niya mga kapalet, magpapakain. Ito, pwede magpakain dito. Okay? Yan, dyan. Pero ang gagawin nito, idadama muna. Yan, naging tatlo, tatlo, dalawa. Yan. Sa ganyan mga kapalet, eh, talo na yung black dyan. Pero, papaano ba? Yan. Ito, subaybayan nyo ha. Ang pinaka the best, dito, ititira yung white sa 10-4. Yan, 10-4. Sabay, susulong naman yung Ano dito, yung black, magpapakain na. Yan, magpapakain. Okay? Baka sabihin nyo na bakit nagpakain? No? Tingnan nyo kasi mangyayari pag hindi ibinigay. Balik muna bago tayo magpakain. Kung dito sumulong, oh, ang gagawin natin, dito tayo susulong. O, pagkain niya, di talo na agad. Oh. Diba? Napakasimple lang. Ibalik natin. Yan, balik lang natin ha. Kaya kung dito naman tumira, tingnan nyo mga kapalit po ang mangyayari. Yan. Yan, kung dito naman tumira, tingnan nyo mga kapalit. Oh, magpapakain din, oh. Oh, titira doon. Ah, di kakainin. Okay, nakita ninyo ha. Kaya magsasacrifice na mga kapalit. Okay? Yan. Magsasacrifice na. Kasi nakita naman nyo yung nangyari. Oh. Di pagkain nito mga kapalit ng dama, yan, balik lang doon. Titira lang ito dito. Yan lang pinakatira niya. Okay? Yan. Sabay dito tayo lalagay. Yan. Sabay dito naman lalagay yung black na yan. Sabay dito tayo. Yan. Bawal sumingit ito mga kapalit. Bawal sumingit. Yan. Pag sumingit kasi yan dyan, titira lang tayo dito. Oh. Pag sasagad dyan, kakain yan doon. Kakainin natin. Okay? Oh. Talo na agad. Balik lang natin mga kapalit. Yan. Hindi sisingit. Kaya ang gagawin yan, dito titira yan. Sabay dito naman tayo. Okay? Yan. Nanakawin. Gagawin natin, iilag tayo. Sabay, babalik lang yung black doon. Sabay, dito naman tayo. Yan. Sabay dito, pwede rin siya. Ang gawin natin, dito tayo lalagay. Sabay doon, adi hatakin natin dito. Yan. O, di gigit na. Adi bumalik tayo doon. Nagbabalik-balik na, no? Yan. Sabay dito yan lalagay. O, di makaka-moves na tayo. Timing eh. Yung mga timing, importante yan. Okay? O. So, ano gagawin ng black? O, dito lang. O, mananakaw pa yata, no? Sabay angat na tayo doon. O, dito yan. Mananakaw pa ulit siya eh. O. Gawin mo, palakadin mo muna dito mga kapalit. Kasi pag di mo pinalakad, mananakawan tayo. Okay? Tingnan nyo ha. Mangyayari ha. Pag dito tayo dumama, durog tayo dito. Yan, mananakaw pa yata. Yan. O, di ilag. Yan. Pag dito, oops, di rin mananakaw kasi may depensa tayo. Ano? Okay. Yan. Pero wag na tayo dyan. No, wag na tayo dyan. Yan, dito tumulak. Tapos, yan, pwede namang idama or pwede dito. Mas maganda dito sa sure ball. Yan. Pwede na nakawin, ilag lang tayo. Ninakaw, ilag tayo. Ninakaw, doon tayo, dama. Okay? Sabay dito pupunta. Siyempre, pag dyan mo nilagay, mga kapalit, magkakabilang yung pag dinama mo agad, position mo muna natin. Okay? Kung nakawin dito, adi position mo muna, mga kapalit. Yan. Okay? Yan, position muna, position. Napaka-importante importante yung position kasi para hindi na humaba yung laban. So, ano gagawin ng black? Babalik dito? Okay, sige, gawin natin. Sabay, doon tayo lalagay. Ano gagawin ng black? Go, babalik-balik ka, ha? Sabay naman dito tayo. Puposition muna natin bago tayo dadama. O, di, ginano, sinayang. Ah, di dama muna. O, problema ba yan? Okay? Saan ang gagawin ng black? Dito.
Okay, sabihin natin diyan ka. Sabay dito naman tayo. Yan mga kapalit. Yan, saan ka? Inabangan talaga doon, no? Inabangan. Okay, edi gawin natin dito tayo. Yan, oh. Saan yung black? Dito. Okay. Dito tayo. Yan. Saan siya? Dito. Di dito tayo. Saan siya? Dito. O, di yari na to. No. Tingnan nyo ha. O, doon. O. Saan siya lalakad? Doon? O. O, di tatakip tayo dito. So, kung dito tumira, o, durog na siya. O, kakain. O, kain. Hatak. O, talo na siya. Okay? Ganun lang kasimple yung puzzle na yon, pang endgame. Balikan natin yung kabuuan. Okay, balikan natin yung ibang variation. Yun yung pinakang best move na napanood nyo. Yung pinakang unang balikan natin mga kapalit. Yan. Ganyan kanina, no? Sinacrifice ito. Okay, tapos na tayo sa variation na yan. Paano naman kung dito tumira? Kunyari dito. Yan, dito. Yan, dito. Yan. Adi, ang gagawin ng white, hatakin lang. Sabay dito, yan. Sabay kakain tayo, dalawa. Oh. Sabay titira yan dito. No. Adi, kakain tayo. O, pagdama yan dyan, o, sasaluhin. Pagkain dyan, bang. Okay, tapos na tayo doon. Sa variation na yon. Yan. Paano naman kung dito? Yan, yan, dyan. Ganon din yung mga kapalit. Oh, pagkain, dito tayo kumain. Yan. Paano kung dito? Adi, dito tayo. O, di talo na. O, balik natin mga kapalit. Yan. Balik natin. Paano kung dito mga kapalit? Paano kung dito? Yan, dito. Ganon din. No. Kain tayo. Sabay kain tayo doon. Yan. Tira dyan. Dito tayo. Yan. Tira dyan. Kain tayo. Pagdamo dyan, hahatakin. Okay, talo na siya. Yan. Baka may nakikita pa tayong variation. Tingnan lang.